So, good morning guys. Hello, good morning po. Hello.
Hello?
Hello sir, good morning. Lalamove po.
Hello?
Hello, hello sir, good morning. Lalamove po. Hello.
Sir? Sir, saan po kayo?
Yes po. Ah, nandito po ako sa may tap Nandito po ako sa may tapat ng Angel's Burger.
one oh two po.
Ah, uh, one oh two. Dito po ba yan sa may Rafael Tower?
Ah, yan.
Ah, sige po. Ano po yung pipick upin?
Ano po, yung P C?
P C. Sige po. Ah, saan po? Pa- magpa-park lang po muna ako dito.
Saglit lang naman, sir. Mabilis lang naman ako eh.
Ah, sige po, sige sir. Mag-hazard na lang po ako. Okay, thank, thank you.
Ah. Ay, nakakotse po ba kayo, sir?
Oo, kotse po. Ah, black po na Hyundai Accent. Eh, ito lang guys ng ano. Ang tagal maghintay. Sige, balikan ko guys mamaya maya. After nito, saka tayo magtanggap ulit ng panibagong booking. Ha. Balik tayo Pasig o kaya Antipolo. Hmm. Hindi ko alam kung... So, good morning guys. So, try natin yung uh, kumuha ng booking ngayon. Ayan, may mga booking na pumapasok. Kaya nga lang, mamimili muna tayo. Kasi meron dito, ang lalayo oh. Taytay, Norzagaray. Taytay, papuntang Bulacan. Yung dito, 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 dito lang tayo sa mga malalapit. So, maghintay muna tayo. Tignan natin kung meron tayong mapipick up dito sa Antipolo. Papuntang Pasig or Taytay. Basta dito magsisimula sa Antipolo. Dahil dito ako ngayon sa Antipolo. So, antay-antay muna tayo ng uh, booking. Balikan ko kayo pag may booking na tayo. Guys, naka-pick up na tayo. Tawagan lang natin yung Walang sumasagot. Pero sige, puntahan na lang natin.
The number you have dialed is
So hindi sumasagot pero puntahan na lang natin yung location. Total nakuha naman natin yung ano.
Dumaan tayo sa anim na raan, Senador L.
So
Sumulong Memorial Circle, limampu't siyam, Don Juan Sumulong Highway, Antipolo. Mas mabilis ang rutang ito ng anim na minuto kaysa sa Senador L. Sumulong Memorial Circle, limampu't siyam, Don Juan Sumulong Highway, Antipolo.
yan.
Pagkaraan ng dalawandaang metro, kumaliwa sa Madison. Tapos kumaliwa.
Yan guys, ah, pick upin muna natin. Mamaya tawag-tawagan natin yung contact person. Kasi hindi siya sumasagot ngayon. Pupuntahan na lang muna natin. Ngayon, ang destination natin ay papuntang Pasig. From Antipolo to Pasig. So, okay guys, pick upin na muna natin yung ating uh, pipick upin. Malalaman natin mamaya.
Kumaliwa sa Madison. Tapos kumaliwa sa Lincoln.
Opo. Yes. At uh, na lang natin mamaya. Papakita ko sa inyo kung ano yung mapipick up natin. Okay guys, mamaya na lang ulit pag na-pick up ko na. Shit. Hello, good morning po. Hello.
Hello?
Hello sir, good morning. Lalamove po.
Hello?
Hello, hello sir, good morning. Lalamove po. Hello.
Sir, sir, saan po kayo?
Yes po. Nandito po ako sa may tapat ng Angel's Burger.
one oh two po.
Ah, uh, one oh two. Dito po ba yan sa may Rafael Tower?
Ah, yan.
Ah, sige po. Ano po yung pipick upin?
Ano po, yung P C?
P C. Sige po. Magpa-park lang po muna ako dito.
Saglit lang naman, sir. Mabilis lang naman ako eh.
Ah, sige po, sige sir. Mag-hazard na lang po ako. Okay, thank, thank you.
Ah. Ay, nakakotse po ba kayo, sir?
Oo, kotse po. Ah, black po na Hyundai Accent.
Wait lang po ah. Magkano nga po yun?
three hundred seventeen po nakalagay rito.
Okay, sir, okay.
Okay po. Eh, ito lang guys ng ano. Ang tagal maghintay. Sige, balikan ko guys mamaya maya.
Magkano po ulit, sir? Ano mo sa
three hundred seventeen.
three hundred? Paingat na lang po, sir, ah.
Okay.
Sir po. Pabilang mo ulit, sir.
Sige, okay na. Sige, salamat ha. So, item pick up na tayo. Ah, medyo matagal lang dumating yung... Tapos itong bayad sa atin guys, oh. <laughs> So, bilangin ko na muna. Ito, puro barya. So, ang pinick up natin, isang uh, C P U. Ang, mukhang okay naman, mukhang tama naman, three hundred seventy. Hindi ko na mabibilang kasi habol tayo ng oras para i-deliver to. So, okay guys, nakakuha na tayo, nakakolekta tayo ng cash. So, deliver na natin to. At photos.
So, punta naman tayo ng Pasig. Saan sa Pasig kaya ito?
Dumaan tayo sa limampu't siyam Marcos Highway, West Antipolo. Mas mabilis ang rutang ito ng labindalawang minuto kaysa sa East Bank Road, Pasig.
Ayan. Okay. Sige. Delivery natin to guys. Let's go!
Pagkaraan ng tatlong kilometro, dumiretso lang sa limampu't siyam Marcos Highway, West.
Hay, talaga buhay. Hirap talaga kumita ng pera ngayon. So yung pinick up natin, C P U. So bali ang bayad niya three hundred seventeen from dito sa Antipolo, parang malapit na sa Cogeo to eh. Pero Antipolo pa rin siya. Papunta naman tayo ng Pasig. So nabayaran na tayo three hundred seventeen. Di-deliver na lang natin to. So hirap talaga kumita ng pera ngayon guys. Kaya naman itong bakanting araw ko, kasi Monday ngayon walang pasok. So sinubukan ko mag-sideline ng uh, pagdi-deliver ng Lalamove. So na-approve naman yung application natin. Kaya ito, naka nagdi-deliver na tayo. Saka ito siguro baka iniintay na to ng may-ari. Kaya kailangan i-deliver na lang muna natin to. Okay guys, mamaya na lang uli. Good morning. Ano po, Lalamove po? Nandito po ako sa may labas ng... Pasok po ba ako? Apo.
Ah, pwede naman na, sir.
Sige, ano po sasabihin ko sa guard? Maluwag. Ay. Sir, kayo po?
Ano pa?
Kayo po ba yon?
Apa?
Pag sa motor, baka delikado.
Ah, okay. Ah, nilahat na yan.
Wait lang sir, picture ko lang para...
So okay na. Na-drop off na natin yung item. So pick up ulit tayo ng panibago. Hanap naman tayo ng dito sa Pasig. Kaya nga lang eleven thirty-two na eh. Ano kaya, kain kaya muna ako.
Kumaliwa.
Yan uh, guys, may pangalawang booking na tayo. So nakakita tayo ng panibagong, panibagong booking from Pasig to Taguig. Ang bayad ay nasa one hundred seventy-nine. Medyo ano lang, medyo malapit lang dito kasi two kilometers lang ang pick up natin. So tingnan natin, tawagan natin. Tatabi lang ako dito sa medyo para matawagan natin kung ano yung pipick upin natin.
Hello, po, good morning. Eh.
Hello, good, good morning po.
Ha, opo.
May I know po your name?
Ah, Lalamove po ito.
Lalamove?
Opo.
Ah, nasaan na po kayo, sir?
Um, andito pa ako sa Pasig.
Sige po. Chef
Good afternoon, sir.
Yes, good afternoon po.
Ah, ano, papunta na po ako dyan. Ano po ba yung pipick upin?
Kuya, drop off po ako ah. Pero ang pipick upin niyo po is ah, tatlong sako ng harina. Tapos may mga maliliit na grocery items lang po.
Ah, sige po, ah, sige po. Okay, thank you, sir.
Okay lang po. Thank you. Bye.
So, mali pala yung natawagan natin. Ano, natawagan natin yung drop off. Pero, <clears throat> so, nandito na tayo sa pick up location. Ah, i-try natin kontakin.
Hello?
Hello, good, good afternoon po. Ma'am Lalamove po.
Oo. Ay, oo. Ah, confirm. Actually, hindi ko alam kung sino nag-book. Pero confirm yan, oo.
Hello.
Hello, yes, confirm, confirm.
Ah, confirm po.
Ta oo, tawag na lang kayo kung malapit na.
Andito na po ako.
Ah, pasok na lang kayo dun sa store para tanong kung kanino.
Ah, ano? Saan po ba? Kasi nandito po ako sa may tapat ng Pasig Parish Credit.
Sa tapat kami. Tapat kami ng Pasig Parish, Red and Yellow Gate.
Ay. Ah, tapat po. Yung, ah, okay po.
Tindahan ng harina.
Sige po, ipapark ko na lang po. Thank you. Park lang tayo sa tindahan ng harina. Yun pala yun. Wait lang.
Sir, okay na po? Okay na. Okay guys, item pick up tayo. Tatlong sakong harina, papuntang Taguig, at saka konting grocery items. Ay, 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 ay. May iihi na naman ako. Punta naman tayo ng Taguig ngayon. So ang bali one hundred seventy-nine pesos ang, ang ano niya, babayad ay jeep.
Kumaliwa. Tapos kumaliwa sa P. Burgos.
Babayad ay paid by credit sa Lalamove. Okay guys, let's go. Deliver na natin to. Mamaya na lang uli. Sagot na, bilis. Iihi na.
Hello, good afternoon po.
Good afternoon po. Nandito na po ako sa may tapat.
Okay, sige. Dali lang po.
Okay po. Sir, may di-deliver lang ako, mga harina raw. Sa Luzon.
Palusod.
Pinainintay daw yung truck. Sa truck daw yata ida isasakay ito eh. Ano po?
Ah, may pick upin ka o deliver? Deliver.
Di-deliver ko po.
Luzon.
Oh, Luzon.
Dito milestone, sir.
Ah, uh, tinawagan ko na sabi lalabas daw siya eh. Kaso taga kanina pa eh.
Sige, atras dito, sir. Para di ka mahirapan.
Kumanan sa Third Avenue, tapos kumanan sa twenty-seven.
Ito. Frozen, sir.
Abante po.
Asa na pong ano? Tingin, sir, sir. Ay, ano ba to? Maker Made.
Saan po kaya yan?
Doon sa dulo, sir.
Maker Made? Saan po?
Oh.
Saan po?
Tawagan nyo yun, sir, para papunta sila dito.
Ang tagal naman. Hey, paano kaya kung pupunta?
At konti ko no, sir.
Sir, ba, sir, baka pwede maki-C R muna. Naiihingihin ako.
O, sige, sir.
Saan po kaya ma- pwede maki-C R?
Eh, abante pa konti, sir. Ah, abante ka lang atras, sir.
Atras ko lang konti.
Atras konti lang. Okay.
Kanina pa ako ingi. Okay, item drop off tayo. Alis na tayo sa location na to. Kuha ulit tayo ng panibagong booking. Sir, thank you sir.
Okay, sir.
So naka-pick up na ulit tayo. Papuntang Pasig naman. Makati to Pasig.
Hello?
Hello, good afternoon po sir. Lalamove po.
Ah, good afternoon.
Apo.
Sir Noel.
Apo. On the way na po ako sir.
Bali, nabasa mo naman po. Noted po. Bali, nabasa mo naman po yung notes na nilagay ko, sir.
Ah, apo, apo sir.
Okay. Paki-update na lang ako pag nasa pick up location ka na, ha?
Okay, salamat. Salamat po.
Thank you.
Nako. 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 My golly. two thousand three hundred. May abono pala. two thousand three hundred. Eh wala na akong pera. Paano kaya? Mag-withdraw muna ako. Please like,
Share.
Subscribe and hit the bell button for more updates.